Ganda ng dagat, grabe oh. Kulay, kulay asul. Kulay asul ang dagat oh, grabe.
Hey!
Hindi, sa Cabana 12 tayo.
Ba't ka nahuli?
Kasi dapat na sinabi natin kahapon na lang tayo.
Yun, medyo ano yung to, ano rito, mabato. Ano, may mga bato-bato. Yan, ang dami. Mababaw lang yung tubig, yun, hanggang tuhod lang. Kailangan pumunta ka pa ron sa, yun, sa banda doon. Punta ka pa doon. Yan, yan na sila.
Hello! Hi! Hello! Hi, vlogger!
Uy, kaway-kaway ka muna.
Excuse me! Kaway-kaway nga pala, oy! Kabudi Vlogs! I always love you! Kami marunong lumangoy eh. Kami yung cottage ba?
Yun, sa pangalawang batch na dumating.
1 and 2 dito. Oh, 8 nga.
Ba, wala nang Mother Earth nakalagay eh.
Malinis na sila, oh.
Oo.
Oh, ay mga tinapay.
Tinapay meron po.
Yan oh.
Sunog, may option din yon. Sunog, saka hindi sunog. Tapos, may presentation. Yung ano, so bawat ano,
Sasayaw yung inihaw.
hindi. May bilao kayo. Ito, kaya pinadala ko itong mga bilao. So, bibigyan namin kayo ng bilao, bawat isa, doon nyo i-arrange. Hindi nyo ilalagay doon lahat yung inihaw ninyo. May timer tayo sa pag-iihaw. Bibigyan namin kayo ng 1 hour para mag-ihaw.
Hawa mo nga muna.
7 po.
Teka lang, group 6 pa lang tayo, di ba?
Sorry naman po.
William, sa
7.
Sabay mo na yung hotdog.
Asan yung hotdog mo?
Asan na yung mga ano natin?
Sama mo na yung hotdog gamit nyo.
Yan. Hoy, teka lang. Pakuha lahat ng bilao.
Yun, yung may mga bitbit, pwede nang umuwi.
Ay!
Kuha, may uling pa nga kinuha ito.
Yun, nag-away na. Away na sila, nag-away, away, away, away.
Tayo eh.
Away na.
Diskarte ka pa.
Ayan, away, away.
Sakto lang. Tayo dito, ma'am. Oh. Ilalapag rin natin yun.
Ayan.
Ano yung lata natin?
Away, away na sila, away, away. Ha? Okay, mga itlog. Ayan, bising-busy yung mga ano rito. Oh. Ayan. Uy, hi muna. Ayan.
Okay, rock and roll.
Oh. Oh, shout out sa mga ano dyan, sa nag-ihaw.
Subscribe na kay tatay.
Ayan.
Ito, mas makapal to eh.
Pag ganyan kadikit yan, mahilaw yan.
Uy, anong ginagawa niyo dyan? Ha? Anong ginagawa niyo dyan? Ah, okay. Oy, ayusin niyo pagluluto ha, wag sunog. Parang sa ano lang, sa Mang Inasal lang ha.
Tinda ko barbecue dati. Eh, paano natin lalagay?
Yung mga ibang babae doon, naghanap sila ng itlog.
Itlog at kamatis kamo, hinahanap namin.
Oh, wala.
Hi! Kamatis at itlog.
Wala. Ah, doon.
Tong.
Andun yung mga itlog. Oh, yun, sarap. Oh.
Leader namin yan.
Sana kayo dyan? Yan. Ay, yung dulo, hindi maluto yan.
Papakahirap.
Ba't parang ang lungkot mo habang naghihiwa ng hotdog?
Ha?
Oo, yan.
Oo.
Ay, balik na natin to sa kanila kasi yung ito sa kanila.
Tara. Tara, mga mukha lang, ang sasama ng mga mukha na nila. Oh. Oh.
Fighter na, hindi na finisher.
Sasama ng mga mukha eh. <laughs> Ba't ano nangyari sa inyo? Bakit ganyan mga pagmumukha nyo?
Kaya na lang tayo.
Ah.
Lagayan.
Ah.
Dog na yan. Ay.
Ano nangyari dyan sa talong? Ba't kulubot na yan?
Yan na nga eh. Naging ano na eh.
Saan naman kayo dyan?
Oh, may <laughs>
5, 5, 5.
Oh, ito. Meron kasing pitong tanong.
Ano yan?
So, pitong grupo kayo.
Opo.
Diba? Itong tanong na nabunot mo, number 5. Ito yon. Ito.
Yun, yan, natapos na yung ano natin. Yan. Ayusin mo.
Finish na.
Oh.
Okay.
Tabi, tabi, tabi.
Video pala yan, ba yan, sir?
Yan, anong gagawin Ay, paano to?
Kayo. Ay, teka lang. Ba't ang sales? Pero ako na isang bilao. Kasi may bilao na si Ma'am Ara dun eh. Sino yung kagrupo ni Ma'am Ara?
Huwag maingay.
Eto. Sino yung kagrupo ni Ma'am Ara?
Yan, okay na, okay na.
Kayo?
Anong lalagyan ng sausawan ito or gagawa sa baso?
Hindi, ito na lang.
Ito na lang, no?
Maganda po.
Oo, mas maganda yan. Kasi mas malaki yan, ha?
Ayan, nasa gitna, di ba?
Okay na, okay na. Hawakan mo lang yan. Steady. Oh.
Oh, sige.
Sorry, I'm sweat.
Weh!
Ang sweat.
Siyempre naman.
Kuya Buddy. Kuya July!
Mami na.
Ano yan ah? Pang sumsuman yan ah. Uy, may langaw. Creative.
Andyan. Yung may nakapatong na isda, tapos may cover.
Ha? Ano yan? Buksan mo nga. Ayos ah. Oh, okay. Pwede na, pwede na. Yan, yan, master natin sa pagsaing, oh. Ayan.
Okay, so yung next activity.
Yo, may palaro tayo, palaro. Yung pupunuin yung timba ng tubig.
Okay.
Ay, Kabudoy.
So yung next activity natin, yung anim lang yung maglalaro per
Shout out. Napuno tayo ng tubig sa timba. Challenge. Para manalo.
lahat po ng admin, tapos sino po yung magiging, sino magre-raise ng flag sa admin? 7 po kasi yung admin.
Pupunuin na yung timba ng tubig.
So yung isa po magre-raise ng flag.
Yun. Yun, kukuha ng tubig sa dagat. Ayan. Tapos sa sandok na ano, mayroong ano, yan ang tabo.
So yung anim na maglalaro sa admin, okay?
Okay, so ready na ba lahat? Group 1. Okay na ba? Group 2. Group 3. Group 4. Group 5. Group 6. Pakipila po. Group 6. Group 7. Okay, mukhang nagsistrategize pa sila. Okay na ba? Okay na? Okay, so are you ready? So, ready, set, go! Okay. Okay, mga competitive. Game! Ay, bawal yun! Ulit! Kuya Ray! Kuya Ray! Balik! Jelly, Jelly! Jelly! Bawal! Balik kayo! Bawal ibato yung ano, yung tabo. Bawal ibato yung tabo. Iaabot, iaabot sa member. Isa pa, isa pang gawin yun, disqualified kayo. Okay? Okay? Sino? Paki-monitor po yung ano ha? Yung balde. Sino pa? Paki-raise po yung flag ha kapag napuno na ha. Ikot, ikot po kayo, ikot. Iikot po kayo sa balde. Sino pa? Sino? I-raise nyo lang yung flag. Ma'am Carlene, anong group kayo? Anong group yung yellow? Okay.
May tinapon na ano eh.
Sayang oh.
Eh, tsaka kuha, nagtapon tayo ng tapo eh.
Talo ko doon.
Isa pa, isa pa.
Baka ano ko.
Rebanse.
Na, huwag na, huwag na. Mainit.
Oh, tama na, laro lang yan eh.
Kaya nga, oh, talo, talo.
Laro lang yan. Talo.
Okay.
Oh, ayan oh, naligo na lang sa tabo. <laughs> Ganyan talaga ang talo. Ganyan talaga ang talo, sa tabo na lang naliligo.
Okay na.
Panalo ba kayo?
Kami number 1 kami.
Oh, sana all. Oh.
Po siya yung activity natin.
Ayun, mainit na, mainit.
Okay. Kuya Raiden. Lapit na po dito para matapos na.
Oy, bilisan nyo!
Ah, kuya.
Oh, pasaway talaga kayo eh.
Lapit na po dito.
<laughs> Pag sinabing bilisan, lalong babagalan. Oh, yan oh, yan, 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 yan. Oh.
Kabudoy Channel!
<laughs>
Group 1 to 7?
Yes.
Okay na.
Yun. Kain tayo, kain. Kumakain na kami.
Mayari kanina, no? Ako! Ako lang si Ranoy. Noy, nawasak. Oy, yung table lang. Ay, nasira.
Wala na, meron pa.
Nabali yung arm, Noy.
Ay, wala na, wala na.
Ako.
Wala na.
Table lang. Ako yung nakasira. Okay. Tirada na, kanta tayo niya. Touch by touch. Oo.
Wow, talagang dalawa.
Nabulo na lang kayo eh.
Ayun nga mga kabudoy, no? Time check tayo. 4:45 ng hapon. Yun, pauwi na kami. Yun, at saka maraming maraming salamat sa lahat. Ayan. Ayun, naghanda na kami, pauwi na. Kaway muna kayo, kaway-kaway muna. Ayan, bali pauwi na kami. Yun, hanggang sa muli. At maraming maraming salamat sa lahat, no? At sa susunod na video tayo makikita ulit. Yun. Maraming salamat ulit sa inyo. Bye-bye.
A video.